Kapag ganitong malapit na ang mahal na araw, sigurado ako naririnig na natin ang pabasa ng pasyon. May warning lang ako sa pakikinig natin ng pabasa, ang paggamit ng salitang Hudyo. Sa kadahilanan na hindi sinasadya, alam niyo ba na naging sanhi daw ng pag-usbong ng damdaming anti-Semitismo o damdaming kontra-Hudyo ang ebanghelyo ni San Juan? Naging dahilan daw ito kung bakit ganun na lang kamuhi ang pagkamuhi noon ni Hitler at ng mga Germans na sumuporta kay Hitler laban sa mga Hudyo. At kaya milyon, milyong mga Hudyo ang pinaslang nung panahon na yon. Katulad ng binasa nating ebanghelyo ngayon, ang pambungad na linya narinig natin, sinabi daw ni Hesus sa mga Hudyo. Pero teka, hindi ba't Hudyo rin ang pananampalatayang nakagisnan ni Hesus? Sa English, Jewish. Hindi ba Jewish din o Hudyo si Mama Mary, si San Jose, at lahat ng labindalawang apostol? Dapat siguro itanong muna natin, sino ba talaga itong mga kausap ni Hesus sa narinig nating ebanghelyo? Hudyo. Ah, kung papaanong Ilonggo ang tawag sa mga taga Iloilo at Ilocano ang tawag sa mga taga Ilocos, Hudiyo ang tawag sa mga taga-Judea. At ang Judea ay probinsya. At hindi taga-Judea si Jesus, kundi taga-Galilea. Kaya lang ang problema, nasanay na tayong gamitin ang katagang Hudiyo para tukuyin yung pananampalatayang Hebreo o Israelita.
Kung tutuusin, tulad ng nabanggit ko na, dahil sa probinsya ng Galilea lumaki si Jesus, hindi talaga siya Hudyo, kundi Galileo. Galileo siya. Ang mga pinunong taga-Hudea ang tinutukoy na Hudyo nitong ating pagbasa. Sila rin sa kalaunan ang nagsampa ng kaso laban kay Jesus. Hindi ako nagtataka na sa may bandang dulo ng pagbasang ito, dahil sa galit sa maaanghang na pananalita ni Jesus, pumulot daw ng mga bato itong mga taga-Hudea na nakarinig sa sinabi niya. Gusto siyang batuhin dahil tinuring na kalapastanganan ang kanyang pananalita. Nasaktan ang damdamin nila sa kanyang mga sinabi. Noong nakaraang linggo, narinig natin na meron ding hawak na mga bato yung mga tao na ibig magsampa ng kaso laban sa babaeng nahuli di umano sa sala ng pakikiapid. Pero sa narinig natin ngayon, may hawak na naman silang bato, pero ito'y para kay Jesus. Namatay ba si Jesus sa pamamagitan ng pagbato? Hindi. Natakasan niya. Sabi ni San Juan, nagtago siya. Fast forward, ano ba ang parusang kinamatay ni Jesus? Hindi pagbato. Kaya ang kinamatay niya ay hindi sa paratang na siya'y lapastangan. At hindi rin sa pamamagitan ng pagpugot sa kanyang ulo katulad ng ginawa kay Saint John the Baptist. Anong kinamatay niya? Bitay sa krus. Ibig sabihin, hindi mga Hudyo ang nagbitay sa kanya, kundi mga Romano, the Romans. Ang krus ay parusang kamatayan na ipinapataw lamang sa mga nagrerebelde laban sa gobyerno ng Imperyo Romano.
Kaya siguro ho, dapat burahin na natin ang hindi tamang pagpaparatang sa pagbitay kay Jesus sa krus sa mga Hudyo. Para mabura na rin ang nakagisnan nating anti-Semitismo o diskriminasyon na dulot ng maling pag-unawa sa salitang Hudyo. Pansinin ho ninyo, sa tradisyonal nating mga pabasa ng pasyon, pagpanahon na ng Kwaresma at malapit na ang mahal na araw, pansinin ninyo, paulit-ulit sa pasyon ang pagbanggit sa mga Hudyo para tukuyin ang mga nagpako kay Jesus sa krus. Tama ba yon? Mali. Hindi sila Hudyo, kundi mga Romano. Ibig sabihin, mga kinatawan ng gobyernong kolonyal ng sinaunang Imperyo Romano. Pero ngayon, heto tayo. Hindi ba parang umikot ang gulong ng palad? Ang Roma, na dating kapital ng imperyong kolonyal na sumakop sa mga Hudyo at nagpataw ng parusang kamatayan kay Jesus sa krus, ang Romang ito ang siya ngayong sentro ng Simbahang Katolika. At ang ating Santo Papa, na simbolo ng pagkakaisa ng mga Kristiyanong Katoliko sa buong mundo, kaya siya Santo Papa ay dahil siya ang obispo ng Roma, the Mother Church ng lahat ng mga diocese sa buong mundo. At ang tawag sa atin na mga kabilang sa Simbahang Katolika ay mga Roman Catholics, Katolikong Romano. Binaliktad ng Panginoon na ang Roma na naging sanhi ng pagkakapako sa krus ni Kristo, siya ngayon ang Roma na naging sentro ng pananampalatayang Kristiyano.